Ikadalawamput walo ng Hulyo, taong isang libo't siyam na raan at walumpu't anim. Nagsimulang maglathala ang Philippine Star, isang Pilipinong pahayagan na gumagamit ng wikang Ingles na isa sa mga pinakakilalang dyaryo sa bansa at isa din sa mga pahayagan na naitatag pagkatapos ng People Power Revolution. Makikita sa unang isyu ng dyaryo ang walong pahina at ang pangunahing balita na may katagang Wear Yellow and Die tungkol sa insidente ng pagpatay kay Stephen Salcedo mula sa mga kamay ng mga loyalista ng pinatalsik na diktador na si Ferdinand Marcos Senior Nakalapat din ang kasabihan ng The Truth Shall Prevail sa ilalim ng pangalan ng pahayagan na sumasalamin sa polisiya nito na ipakita ang parehong panig ng isang paksa taliwas sa sikat na scoop mentality noong panahong iyon. Nauna lamang inililimbag ang dyaryo mula Lunes hanggang Sabado hanggang sa kanilang ituloy ito ng Linggo katuwang ang Star Week, hanggang sa maitatag din ang iba't ibang mga publikasyon pa ng kumpanya, katulad ng tabloid na Pilipino Ngayon at kilala sa kasalukuyan bilang ang Pilipino Star Ngayon, ang Business Star at Evening Star.